Buksan natin ang ating mga Bible sa 1 Samuel chapter 7. At ang babasahin natin verses 3 hanggang 8. Nagsalita si Samuel sa buong sambahayan ng Israel, "Kung kayo'y nanunumbalik sa Panginoon ng inyong buong puso, ay inyo ngang alisin ang ibang mga Diyos at ang mga Astarot na nasa inyo. Ituon ninyo ang inyong mga puso sa Panginoon at sa Kanya lamang kayo maglingkod at ililigtas niya kayo sa kamay ng mga Filisteo." Kaya inalis ng mga anak ni Israel ang mga Baal at ang mga Astarot at ang Panginoon lamang ang kanilang pinaglingkuran. Sinabi ni Samuel, "Tipunin ninyo ang buong Israel sa Mispa at idadalangin ko kayo sa Panginoon." Kaya sila'y nagtipon-tipon sa Mispa, umigib ng tubig, ibinuhos sa harap ng Panginoon, at nagayuno ng araw na iyon. Sinabi nila roon, "Kami ay nagkasala laban sa Panginoon." At naghukom si Samuel sa mga anak ni Israel sa Mispa. Nang mabalitaan ng mga Filisteo na ang mga anak ni Israel ay nagtipon sa Mispa, umahon laban sa Israel ang mga Panginoon ng mga Filisteo. Nang mabalitaan yon ng mga anak ni Israel, sila ay natakot sa mga Filisteo. Sinabi ng mga anak ni Israel kay Samuel, "Huwag kang tumigil sa pagsamo para sa atin sa Panginoon nating Diyos, upang iligtas niya tayo sa kamay ng mga Filisteo." Dito sa pangyayari ito, ang pinaka-sentrong ideya sa mga talatang ito ay ang pagpapatibay ni Samuel sa pananampalataya ng taong Israel o mga taong Israel. Kaya pinamagatan ko itong katatagan ng buhay mananampalataya. Kapag tayo nagkakasakit, natuto tayong mag-maintain ng mga gamot para mapanatili natin ang ating kalusugan. Marami sa atin dito nagme-maintain na ng gamot. Yung <laughs> bagong tinubuan ng diabetes, ay kailangan mag-maintain na yan. Yung mga high blood, kailangan mayroong maintenance. Nagsasalita rin ako sa aking sarili sapagkat mayroon din akong maintenance at yan ay forever na, lalo na ang insulin. Na wala itong kaibahan sa totoo nating kalagayan bilang spiritual, sa ating buhay spiritual. Kailangan natin ng maintenance. At dito sa talatang ito, mayroon ditong katotohanan na si Samuel ay nagtuturo sa bayang Israel kung paano lang i-maintain ang kanilang spiritual strength. Paano lang i-maintain na ang kanilang spiritual na kalakasan. Na ano-ano ang mga maintenance na ito. Number one, pakikinig. Pangalawa, paglilinis.
Pangatlo, pananalangin. Yan talaga ang dapat natin gawin para i-maintain ang ating spiritual stability, ang ating spiritual strength. So una, pakikinig. Sa verse 3, makikita natin nagsalita si Samuel sa buong sambayanan ng Israel. Ang sabi niya, kung kayo'y nanunumbalik sa Panginoon ng inyong buong puso, ay inyong ngang alisin ang ibang mga Diyos at ang mga Astarot na nasa inyo. Ituon ninyo ang inyong mga puso sa Panginoon at sa Kanya lamang kayo maglingkod at iniligtas niya kayo sa kamay ng mga Filisteo. Dito, ipinahayag dito ni Samuel na kung sila'y magsisisi, tumalikod sa kanilang mga Diyusan at maglingkod lamang sa Panginoon, itiyak na sila ay ililigtas. So napakahalaga ang pakinggan ng mensaheng ito ng isang propeta. Sa atin naman, tiyakin natin tama ang mensaheng ating pinapakinggan sapagkat maraming tao ngayon ang nakikinig ng iba't ibang sermon, iba't ibang mensahe. Pero hindi tayo nakatitiyak kung ito nga'y tama. Pero paano natin malaman na ang tamang mensahe ay siyang dapat natin pakinggan? Eh dito lang sa sinabi ni Samuel, makikita natin ang dalawang bagay. Una, ang tamang mensahe ay naglalapit sa tao tungo sa Diyos. Naglalapit talaga sa tao tungo sa Diyos. At ikalawa, ang tamang mensahe ay nagtuturo ng tamang gawain. Paano lalong mapalapit sa Diyos. Ang sabi nito ni Samuel, kung kayo'y nanunumbalik sa Panginoon ng inyong buong puso, ay inyo ngang alisin ang ibang mga Diyos at ang mga Astarot na nasa inyo. Yan ang masarap na mensahe na dapat nating mapakinggan. Ang mensaheng tama na dapat natin pakinggan, naglalayo sa atin sa kasalanan at naglalapit sa atin sa Diyos. Ang sabi nito ni Samuel, nanumbalik kayo sa Panginoon ng inyong buong puso, alisin ninyo ang ibang mga Diyos at ang mga Astarot na nasa inyo. Nagtuturo si Samuel, lalo kayong maging malapit sa Panginoon sa pamamagitan ng pagtanggal ng anumang mga kasalanan o kahinaan o bisyo o Diyos-Diyosan na nasa inyong buhay. Hindi prosperity and healing. Kadalasan kasi, pagka prosperity, yumayaman yung mga <laughs> o pinagpapala, nalalayo naman sila sa Diyos. Kapag gumagaling sa karamdaman, hindi na umaattend. Pero ang tama talagang prosperity ng ating kaluluwa ay ang maglayo ng ating mga kasalanan at lalo tayong mapalapit sa Diyos.
At hindi lang yon, ang tamang mensahe, ito'y nagsasalita sa atin ng personal. Personal. Nangungusap sa atin at hindi para sa ating katabi. Ang sabi ni Samuel dito, nagsalita si Samuel sa buong sambayanan ng Israel, kung kayo'y nanunumbalik sa Panginoon, na inyong buong puso ay inyong ngang alisin ang ibang mga Diyos at ang mga Astarot na nasa inyo. Ilang beses po ang personal pronouns dyan. Tinukoy sila sa inyo, sa iyo, sa inyo. Kaya ang mensaheng naglalapit sa Diyos ay mayroong conviction sa ating mga puso. Personal itong nagsasalita sa atin. At hindi lang yon, ang tamang mensaheng dapat pinapakinggan natin ay nananawagan sa ating puso. Sa puso talaga, dapat tayo kinakausap. At hindi lamang sa ating damdamin, sa ating emotion, sa ating pakiramdam, kundi sa puso. Ang sabi rito ni Samuel, kung kayo'y nanumbalik sa Panginoon ng inyong buong puso, ay inyong ang alisin ang ibang mga Diyos at ang mga Astarot na nasa inyo. Yon, ang tamang mensahe. At hindi lang yon, tamang mensahe ay nagtuturo ng tamang gawain. Tamang gawain. Matapos na alisin ang anumang balakid sa paglapit sa Diyos, ang sabi diyan, ituon ninyo ang inyong mga puso sa Panginoon at sa Kanya lamang kayo maglingkod at ililigtas niya kayo sa kamay ng mga Pilisteo. Alam niyo, itong mapapakinggan natin sa mga mensahe ng iba't ibang mga ngaral, hindi ganito eh. Hindi sinasabi dito na ituon ninyo ang inyong puso, maglingkod kayo sa Panginoon. Hindi eh. Kundi nakatuon sa sarili, gawin niyo ito, gawin niyo ito, gawin niyo ito, para kayo'y kalugdan ng Diyos, gawin niyo ito. Eh hindi pang Diyos ang paglapit. Kaya nga unang-una dyan, para ma-maintain ang ating spiritual strength, ay pakikinig ng tamang mensahe. Alisin ang mga Diyos-Diyosan o mga kasalanan. Magbago ng isipan sa Diyos lamang at maglingkod sa Diyos lamang. Hindi maglingkod sa sino mang tao. At may pangako. Ang pangako dyan, ililigtas niya kayo sa kamay ng mga Pilisteo. Ang Pilisteo, alam natin, ito'y lumalarawan sa ating walang katapusang kaaway na palaging kumakalaban sa atin, walang iba kundi ang kasalanan. Sa Kristiyano, ito yung remaining sin na laging nakikipagdigma sa atin.
Kaya tularan natin ang mga Israelita. Anong ginawa nila? Sa verse 4. Ang sabi diyan, kaya inalis ng mga anak ni Israel ang mga Baal at ang mga Astaroth, at ang Panginoon lamang ang kanilang pinaglingkuran. Yan ang kagandahan ng mensahe, ng tamang mensahe, hindi pang uto-uto. May conviction na alisin ang kanilang mga kasalanan at maglingkod lamang sa Panginoon. Walang pasubali o walang anumang hadlang ang Israel, agaran nilang sinunod ang mensahe sapagkat totoo talaga ang mensahe. Sa atin din, sa ating panahon, ay mayroon ding mensahe ang Panginoon sa atin. Like for example, tignan natin sa Corinthians, sa 2 Corinthians chapter 6. Ang sabi ng Corinthians chapter 6 verse 14 hanggang chapter 7 verse 1. Huwag kayong makipamatok sa mga hindi mananampalataya sapagkat anumang pagsasama mayroon, anong pagsasama mayroon ang katwiran at kasamaan. O anong pagsasama mayroon ang liwanag sa kadiliman. Ito yung sinabi ni Samuel sa kanila. Alisin ninyo ang inyong mga Diyos-Diyosan, alisin ninyo ang Astaroth, alisin ninyo ang Asira. Ito rin sabi rito ni Pablo. Verse 15, at anong pagkakasundo mayroon si Kristo kay Belial? Anong bahagi mayroon ang mananampalataya sa hindi mananampalataya? Anong pakikipagkaisa mayroon ang templo ng Diyos sa mga Diyos-Diyosan? Sapagkat tayo'y templo ng Diyos na buhay, gaya ng sinabi ng Diyos, ako'y mananahan sa kanila at lalakad sa gitna nila. Ako'y magiging kanilang Diyos at sila'y magiging aking bayan. Verse 17, kaya nga, lumabas kayo sa kanila at humiwalay kayo, sabi ng Panginoon, at huwag kayong humipo ng anumang bagay na marumi, at kayo'y aking tatanggapin, at ako'y magiging ama sa inyo, at kayo'y magiging aking mga anak na lalaki at babae, sabi ng Panginoon, makapangyarihan sa lahat. Then chapter 7 verse 1, mga minamahal, yamang taglay natin ang mga pangakong ito, linisin natin ang ating mga sarili mula sa bawat karumihan ng laman at espiritu na ginagawang sakdal ang kabanalan sa pagkatakot sa Diyos.
Yun din ang mensahe sa atin. Sa tamang pakikinig ng mensahe, tayo'y nalalapit sa Diyos at nalalayo sa kasalanan. Ikalawa, para ma-maintain ang ating spiritual strength, kailangan natin ng paglilinis. Na alam natin, pag sinabi paglilinis, ito ay ang pagsisisi. Verse 4 to 5. Ang sabi, ganito, kaya inalis ng mga anak ni Israel ang mga Baal at ang mga Astarot at ang Panginoon lamang ang kanilang pinaglingkuran. Sinabi ni Samuel, tipunin ninyo ang buong Israel sa Mispa at idadalangin ko kayo sa Panginoon. Anong ginawa nila? Kanilang inalis. Nilinis nila ang kanilang sarili. So, anumang hadlang sa pagmamahal natin sa Diyos ay dapat nating alisin. At siya lamang ang ating paglingkuran. At sila'y nagtipon sa Mispa. Yung Mispa po, kung ating maalala, kung tawagin yan, Mispa ay lugar ng hiwalayan. Dahil sa Genesis 31, verse 49, si Jacob at si Laban ay nagkasundo silang gumawa ng dambana. Gumawa sila ng dalawang dambana dahil ayaw nilang magkasalubong sila sa panahon, sa ibang panahon na sila'y magkaaway. Kaya dahil doon, ang sabi sa verse 49, at ang bantayog ay Mispa sapagkat sinabi niya, bantayan ng Panginoon ako at ikaw kapag tayo'y hindi magkasama sa isa't isa. Dapat talaga magkahiwalay sila para hindi sila mapag-abot. Alam natin galit na galit si Laban kay Jacob. Kaya nga ito ay lugar ng hiwalayan ang Mispa. At doon nagpunta ang mga Israel at si Samuel. At ang Mispa rin naman ay lugar ng pagtitipunan ng Israel para sa nagsisising Israel. Sa Judges 20 verse 1, ang bayang Israel, nung sila'y magsisi, sila'y nagpunta rin sa Mispa. Ang sabi sa 21 verse 1, nang magkagay lumabas ang lahat ng mga anak ni Israel mula sa Dan hanggang sa Beersheba, at ang kapulungan ay nagtipon sa Panginoon gaya ng isang tao sa Mizpah, kabilang ang lupain ng Gilead. Kaya nga, ang Mizpah ay alaala ng hiwalayan at pagsisisi.
Kaya napakahalaga ito sa Israel, sa kanilang paglilinis, sa kanilang pagsisisi, andyan sila sa Mizpah. At ang sabi rito ni Samuel, ako'y mananalangin para sa inyo. Napakahalaga yon kasi tinawag niya ang buong bansa ng Israel sa pagsisisi at nagawa nilang panimula yung gawa na ito na sila magsisi. At alam ni Samuel na ang Diyos ay gumagawa sa buhay ng mga taong ito at kailangan lamang i-confirm ito at patibayin ito sa pamamagitan ng panalangin. Yun ang kailangan ng bayan ng Israel. Yun ang kanilang spiritual need sa kanilang buhay. Mayroong paghiwalay sa lahat ng mga Diyos-Diyosan kay Astaroth at may pagsisisi. At ito kino-confirm sa pamamagitan ng panalangin. Kaya nga, para mapanatili natin ang ating spiritual strength, dapat mayroong maintenance. Ano yung unang maintenance? Dapat mayroong pakikinig ng Word of God. Ikalawa, mayroong paglilinis, mayroong repentance. Then thirdly, panalangin. Mayroong kailangang panalangin. Basahin natin ang verses 6 to 8. Kaya sila'y nagtipon-tipon sa Mizpah, umigib ng tubig at ibinuhos sa harap ng Panginoon. At nag-ayuno ng araw na iyon. Sinabi nila roon, kami ay nagkasala laban sa Panginoon. At naghukom si Samuel sa mga anak ni Israel sa Mizpah. Nang mabalitaan ng mga Pilisteo na ang mga anak ni Israel ay nagtipon sa Mizpah, umahon laban sa Israel ang mga Panginoon ng mga Pilisteo. At nang mabalitaan iyon ng mga anak ni Israel, sila ay natakot sa mga Pilisteo. Sinabi ng mga anak ni Israel kay Samuel, huwag kang tumigil ng pagsamo para sa atin sa Panginoon nating Diyos upang iligtas niya tayo sa kamay ng mga Pilisteo. Wow! Alam niyo, napakaganda po ng puso ng Israel dito. Pagkatapos ni sila ay magsisi at inihiwalay nila ang kanilang mga Diyos-Diyosan. Panalangin! Napakahalaga po magkaroon ng pagtitipon panalangin. Kaya ng ginagawa natin, pulong panalangin. Sila ay nagkaroon ng pulong panalangin sa Mizpah. At sila ay nag-igib ng tubig. At ibinuhos sa harapan ng Panginoon. Now, ano po ibig sabihin nun? Nag-igib ng tubig at ibinuhos sa Panginoon. Yan ay isang seremonya. Ang seremonyang ito'y nagpapahiwatig at nagpapakita ng pagbubuhos nila ng kanilang kaluluwa. May kasamang pag-ayuno. Ang kanilang pag-ayuno, alam niyo naman, parang umiiyak yan eh. Parang mga bubuyog yan pag nag-aayuno na talagang umiiyak.
So ang kanilang pag-aayuno, ang kanilang pagpapakababa after na sila'y magsisi, kapahayagan ng kawalang laman ng kanilang buhay at ang kanilang pangangailangan sa Diyos. Ibinuhos nila ang kanilang mga puso parang tubig sa harap ng Panginoon. Tanda ng buong pagluha dahil sa kasalanan hanggang maubos ang tubig sa timba. Hanggang sa maubos. Yun ay seremonya na pinapakita nila ang kanilang totoong pagpapakababa. Meron lang sinabi ang Lamentation ni Jeremiah sa Lamentation chapter 2 verse 19. Kung matatagpuan niyo yun, ganito sabi doon: bumangon ka, sumigaw ka sa gabi. Bumangon ka, sumigaw ka sa gabi, sa pasimula ng mga pagbabantay, ibuhos mo ang iyong puso na parang tubig sa harapan ng mukha ng Panginoon. Itaas mo ang iyong mga kamay sa Kanya dahil sa buhay ng iyong mga anak na nanghihina sa gutom sa dulo ng bawat lansangan. Yun ang ibig sabihin nun. Na kapag ang mga Israelita, sila ay nag-igib ng tubig at binubuhos sa harapan ng Panginoon, ang kanilang buong kaluluwa ay binubuhos sa Diyos na sila ay hugkang at sila ay nangangailangan ng tulong ng Panginoon. Ang bigat dito, mga kapatid, after na sila ay magsisi at nagbuhos ng kanilang buong puso na may pag-iyak, na may pag-ayuno, ay nabalitaan ng mga Pilisteo ang kanilang pagsisisi. Nabalitaan. At natakot ang mga Pilisteo sa pagsisisi ng mga Israel. Bakit? Alam nila na kapag ang kanilang ang Israel ay nagpakababa sa Diyos, sila'y kinakanlungan ng Panginoon ang kanyang bagwis na kapangyarihan. Kaya natatakot sila. Alam nila kung paano kinontrol sila, pinoprotektahan sila ng Diyos simula sa pagkaalipin sa Ehipto hanggang sa disyerto. Alam ng mga Pilisteo kung paano silang ginagabay ng Panginoon. Masyadong malalim ang alam ng mga Pilisteo <laughs> tungkol sa kapangyarihan ng Diyos. Pero nung marinig ng mga Israelita na lumusob ang Pilisteo sa kanila, sila ngayon ang natakot. Natakot sila at nanginginig sila. Umiyak sila kay Samuel. Pero dapat sila pa nga dapat mayroong kumpiyansa na higit kaysa sa Pilisteo. Dapat mas higit silang may alam tungkol sa Diyos. Pero mas matalino ang Pilisteo, pero hindi na nga mula Kristiyano yun. Now, ano pong pinapakita rito? Maraming tao magagaling sa pagkakilala sa Diyos, pero hindi na nga mula hulugan sila yung mga tao ng Diyos.
Kuminsan, ang kumpiyansa natin, hindi natin pwedeng asahan yan eh. Dahil yung ating kumpiyansa, o ibig sabihin damdamin, emosyon, kuminsan nililigaw tayo niyan. Nagkakamali tayo dyan at pinapahamak pa tayo niyan. Tulad ng 1 Samuel chapter 4 verse 5. Nung makita nila yung kaban ng tipan, itong buong Israel, anong ginawa nila? Abay, nagtuwa sila, nagbundagan sila, nagsayawan sila dahil mayroon silang kasamang Diyos. Lalaban sila sa Filisteo. Kaya sabi sa verse 5, nang ang kaban ng tipan ng Panginoon ay dumating sa kampo, ang buong Israel ay sumigaw ng malakas, kaya't umalingawngaw ang lupa. Pero anong nangyari? Sa kanilang pagiging kumpiyansa na taglay nila ang arka ng Diyos, abay natalo sila. Natalo sila. Kaya minsan, yung kumpiyansa hindi pwedeng panghawakan eh. Bilang mga tao ng Diyos, namumuhay tayo sa pananampalataya at hindi sa kumpiyansa, hindi sa damdamin. Ngayon, ang ginawa nitong mga Israelita, tumawag kay Samuel. Anong sabi nila kay Samuel? Verse 8, sinabi ng mga anak ni Israel kay Samuel, huwag kang tumigil ng pagsamo para sa atin sa Panginoon nating Diyos, upang iligtas niya tayo sa kamay ng mga Filisteo. Napakaganda po yun. Dati, ang kumpiyansa nitong mga Israelita ay sa arka. Pero after na sila ay magsisi at inamin nilang sila'y walang laman at sila'y nangangailangan ng Diyos, nalipat ang kanilang kumpiyansa sa Diyos, sa panalangin sa Diyos. Wala silang kumpiyansa sa kanilang sariling lakas at maging sa arka. Yan ay isang bunga ng totoong pagpapakumbaba, walang tiwala sa sarili. Yan ang hinahanap ng Diyos. Kasi dati sa arka sila nagtitiwala, pero ngayon, mayroon silang wisdom. Sa Panginoon na ang kanilang tiwala. Kaya ayaw nila na tumigil si Samuel sa kakapanalangin. Nung sila'y hindi pa nagbuhos ng kanilang puso, matataas ang kanilang akala sa sarili. Pero nung sila'y nagbuhos ng kanilang puso, nagsisi sa Panginoon, nawala ang tiwala nila sa sarili, kundi sa Diyos na sila nagtiwala. Kaya anong aral, mga kapatid?
Una, gawin natin, kadalasan, huwag tayo magtiwala sa ating emosyon. Akala ko eh, ito na eh. So minsan, ililigaw tayo dyan. Kundi dapat tayong magtiwala sa ating sinasampalatayanan, Panginoon. Yan ito. The just shall live by faith and not by emotion. At ikalawa, pakinggan natin ang salita ng Diyos na ating naririnig. Ano ba ang itinuturo sa atin? At sa ating pakikinig, dapat bukas din ang ating sarili na handa nating isagawa ang ating mga natutunan. Alam niyo, madaling manalangin eh. Pagka mayroong preaching at manalangin tayo, "Oh, Panginoon, kami po ay nagkasala sa ganito." Pero hindi nakikita sa buhay, walang kwenta yan. Mayroong kasabihan nga nung araw, sabi, "You are not humble if you humble yourself." Sabi nila. Pero totoo, no? Dapat lang i-humble natin ang ating sarili, pero huwag natin itaas ang ating pagiging humble. Kung ano yung natutunan natin, isagawa natin, yun ang aral para mapanatili natin ang ating spiritual strength. At pangatlo, mag-ingat din tayo, magbantay kapag tayo ay nagbuhos ng puso sa Diyos, pagsisisi, at tayo babang-baba na sa ating sarili, doon dumarating ang kaaway. Doon dumarating ang mas matinding temptations. Dahil takot sila sa mga Kristiyanong nagsisisi at nagpapakumbaba sa Diyos. Dati sinisikap ng Pilisteo na sila'y tuksuhin. Nagpapadala sila ng mga babae sa Israel para ibagsak sila sa pananampalataya, para lumayo sila sa Diyos. At pagkatapos, pag hinang-hina sila, sinusugod ng Pilisteo ang Israel, naghahati sila. Pero ngayon, nagsisi itong Israel. Nagpakababa. Natakot ang Pilisteo. Dahil alam nilang Diyos na ang kalaban nila. Diyos na ang kalaban. Kaya napakahalaga po sa atin para ma-maintain natin ang ating spiritual strength, listen sa salita ng Panginoon. Then, magsisi sa ating kasalanan. Isagawa natin ang ating paglilinis ng ating mga sarili. Pagkatapos, Manalangin tayo. Napakahalaga ng panalangin sa buhay ng isang Kristiyano. Napakahalaga. James 4 verse 6. God resists the proud, but gives grace to the humble. Yun po ang kailangan natin. So ngayong gabi tayo po'y manalangin. Tulog natin ang iglesia. Pero bago lahat, magsara muna tayo sa panalangin.